So, ayan guys, binilhan ako ni Papa ng, binili niya sa akin yung ano guys, dahil napakaganda niya guys. At saka meron siyang, meron siyang ano kasama sa projector, magagamit talaga siya. So, nabili namin siya ng ano lang, apat na libo. Diba, ang laki ng ano niya. Tapos hindi mo akalain na may kasama talaga siyang gamit sa projector. I-try natin mamaya guys. Ay guys, ayan nga oh. Dito sa Japan guys, kapag ganito na, inaayawan na nila to guys. At binibenta nila ito ng mura. Ayan guys, oh. Kaya lang, deceiver nga lang siya guys. Ayan. Ay! Hindi ka na baby. Babalik daw siya sa pagkabata. Ayan guys, oh, mga palaruan. At ito guys, one hundred pesos na lang to guys. Dahil nga summer na, oh, tapos-tapos na ang summer guys. Kaya ayan, binebenta na nila ng mura. So ayan, ito pa mayroon siyang battery guys. Nasa one thousand siya guys, so isang libo lang. Ayan. Ayan, ito yung shop na to guys. Ganito dito sa Japan, kapag tapos na yung summer, ayan, binabagsak presyo na nila yung kanilang mga paninda. At ang gaganda pa guys. Oh, ito oh. Oh, Disney. Gaganda na yung mga ano nila. Kaya lang hindi kasya sa aking anak na si Amaika. Maika? At ito naman, syempre sa mga mahihilig lang naman ng mura. Ayan. Mga pambatang stroller. Oh, ayan. At ito naman yung mga palaruan na talaga naman ding uh, mura na lang din guys. Kumpara dun sa bibili kayo dun sa may talagang bago, pero hindi pa naman nila masyadong gasgas. Kasi ang mga Hapon guys, hindi sila gas, ano, hindi sila masyadong gasgas gumamit. Hindi katulad sa mga, sa atin, mga Pinoy, yung mga bata, yung anak natin is talagang bago bitawan is wasak-wasak. Pero ito sila guys, hindi. Kaya maganda pa rin uh, bilhin, diba? At dito naman sa mga sapatos guys, ayan. Merong two hundred. Meron ding one hundred. May fifty nga guys, oh. Ayan. <laughs> Kaso, syempre hindi na rin maganda yung ganyang presyo ng fifty. At ito guys, hindi pa yata, ay. Ayan. Pero hindi na rin maganda. Medyo ano na nga lang sila. Marami na rin, kumbaga, grabe na yung gamit. Ito na lang yung ano guys, maganda. Oh, pambata dahil tag-ulan na. Oh, guys, tignan mo naman, oh, three hundred. Eh, magkano lang yan sa peso, di ba guys? At ang ganda pa guys. Ayan, oh.
Dito naman guys, ito naman yung kanilang computer. Oh. Oh, maganda rin yung ano niya, pero medyo mahal na pa nga lang guys. Ito naman yung kanilang mga cellphone. Medyo ano pa rin yung cellphone nila. Medyo mahal pa rin. Ito, magkaiba nga lang dito guys kasi pag mga nitong cellphone medyo mahal sila. Ano, napunta kami dito guys kasi naghahanap kami ng washing machine. So, ayan pa yung mga makikita natin dito na bebenta nga gamit sa bahay. So, ayan. Meron din silang mga gitara. Ayan, piano. Guys, ang ganda oh. I like it. Ang ganda guys oh. Ring light. Ang ganda niya. Like na like ko yung ganyan guys. <laughs> Ang mura niya lang. Kasi ano to guys eh, pang ano, parang professional talaga kasi oh, apat na libo siya. Pero kung bibilhin mo to sa online o kaya sa ano, mahal to guys. Ayan, ganda. Ayan si Ama, naghahanap din siya ng bike niya. Ayan. Gusto niyo, ang galing guys, oh, tignan niyo naman yung bisikleta na to guys. Ganda. Laki ng gulong guys, oh. Magkano to? Uy, mahal din ang presyo niya guys. Ayan. Aman, ito, gusto. <laughs> Do, kimochi? Maganda? Hmm. Gusto mo? Teka, Aman. Ayoko yate. Iyo. Mane. Magkano siya? Chotto matte. Mahal niya na. Katay. Ay, takay na. Dami. Gustong gusto daw niya day, guys. Kaso mahal. Ayan, gusto niya ipabili sa kanyang papa. <laughs> Ah. Guys, bibilhin daw ng asawa ko para sa akin. Ang ganda niya, guys. Mura lang siya, guys. Tingnan nyo, guys, ang ganda din itong sofa na ito, guys. Kala mo bago pa rin, guys. So, napakaganda. Uy! Psst, dami, oh. Oh, naglaro-laro naman ang mga anak ko, eh. Masarap mag, ano, ng ano dito, guys. Yummy na say, ha. Makabasag kang animal ka. Ito isang ganda, guys, oh. Sarap lang kung naglipat ka ng bahay. May magaganda. Tsaka ang mura nila, guys. Oh, itong seven hundred niya to, guys. Tapos naka thirty percent off pa siya.
Ito guys, oh, table projection screen instruction for use.
はい。これでスイッチだ。
Sa, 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 sa. Ayan guys, oh, ang ganda. So, ayan guys, binili sa akin ni Papa. Oh, ang ganda. Tignan mo guys, kasi akala nyo ba guys, pag, pag binili nyo to talaga sa online guys, nasa wal, ano, sampung libo to siya guys. Kasi ang laki oh, tingnan nyo. Tapos may kasama siyang projector na ano, di ba napakaganda set? Kaya na, meron tayong magagamit ulit sa ating live. Ito guys, ang ganda ng mga ano nila, oh, bag, oh, see. Oh, ang cute naman itong bag na to guys, oh. Brand to. Ah, guys, sa mga brand, oh.
か っこいいよ。
Ang cute naman to.
うん、かっこいいよね。
Fashion guys, ayan, oh.
あの、うちの。
Oo.
これかっこいいよ。
Tignan nito guys, oh, ang ganda niya, oh. Magkano siya? fifty pesos lang guys. Isipin mo, itong apat na to guys, fifty pesos. Oh, pangsabaw. Ito naman, panglagayan ng, oh, ganun din guys. Set na siya na fifty pesos. Ang ganda, oh. Thank you na. Amay ka? Bye-bye.